Gumings. Pabo.
Tirada mga Gumings. Ako ang anak ni Gumings.
<laughs> Naana po ang anak ni Gumings na supporter ni Gumings, oh. Anak po ang anak ni Gumings. Na ginamos mga Gumings, klaseng halanga mga Gumings, ah. Panington juga mga nani mga Gumings, tanawa mga Gumings, oh, paningot yung pag-ayo mga Gumings. Paningot yung pag-ayo. Basta gani mga ingon ani nga birada mga Gumings.
Mm.
Panington juga. Na ginamos mga Gumings.
Mm.
Kerte yung kay ng daghanag sili mga Gumings.
Gay daw ko.
Gulay maramihan mga Gumings. Ah.
Mm.
Awa mga Gumings, gulay maramihan ang atong birada.
Kabahugan gulay.
Ita.
Ni birada nimo diha mga Gumings. Kung mga di jud kabalo magbirada mga ingon ani mga Gumings. Manag yun yung video mga Gumings.
No, no, no. <laughs> Unsa ni?
Sayote.
<laughs> Mura lagi, mura lagi clear.
<laughs> Anak daw ni Gumings, di daw kabalo muluto daw. Anak si Manong.
Hmm. Ibalo kay ako. Ibalo man kay kumlungag.
Na, gamay pa man kunong.
Mm.
Nagdinamos si Manong. Ang anong, nga Manong, manaway man kanong.
Manaway man ka na.
Na manaway lagi kanong. Ato isda mga Gumings. Oh, paningot yan mga Gumings. Basta gulay gani mga Gumings. Panington juga na.
Mm, mm, mm.
Kay birada to mga Gumings.